Successful guys. Ayan, napagana ko na. Merong 0 watts. Ayan. Try natin tong E. Yan, yung mga wiring na ginawa ko. Oh. Tapos, yan, yung saksakan niya na kumonekta dito para makita natin yung konsumo. Yan, kumuha muna ako ng ano, maliit na pan. Ito yung 10 watts na pan. Oh. Ayan, galing yan dito. So, makita natin 9 watts. Tama. More or less 9 watts lang talaga siya. Pero yan yung kinakain niya, ang amperahe, oh. 220 volts. So, 60 hertz, oh. So, yan lang po. At success na naman tayo. So, ayan, oh. Ang ginawa nating ano, safety box. Ayan, safety box natin. Meron ako nilagay dito ng ano, surge protection device. Yan, yung mga panel ng bawat isa. Ayan, gumagana na po yan, oh. Gumagana natin. So, hanggang sa muli. Bye-bye.